Meron tayong sulat. Sino ang sumulat sa atin? You're lucky. I found you last night. You were unconscious and someone was searching your pockets. I have no idea how much money they took. They ran away as soon as I, I approached. Be more careful, Linus. Buti pa si Linus. Oh, ito. Ipapasok ko na to para in case na meron ba tayong ano rito. Yan. Papasok ko na to para kung gusto nating mag-preserve, hindi tayo nagugul- maguguluhan ng ano. Lagyan natin ng ilaw dito, ilaw dun, tsaka ilaw dito. Ay, ayaw. Ito na lang. So, ito naman ang ilagay natin. Isa pa. Isang soggy newspaper sa recycling bin. Wood dito. Yan. Pasok pala natin. Papasok natin yan. At wala naman na tayong makagagawa. Basta tayo. Lagay natin tong pickled cauliflower dito. Pwede na tayo ngayon mag-harvest. Wala na tayo itatanim kasi twenty-four na eh. No, I don't not like to eat the potato. Wala na tayong... Yan. Ayan. No. Ito na, hawakan natin yung hoe. Ngayon, kailangan natin itong lahat anuhin. Bago mag, bago tayo pumunta ng festival, lahat ng tanim natin ay ating didiligan. The, the flower dance in the for has begun in the forest. Pero hanggang ano naman, alas dose ba yun? Hindi ko na maalala. Unahin natin itong pagdidilig. Kailangan madiligan lahat to. <clears throat> Ang pwede lang itanim, yung ano, yung ano ba yung coffee. Kasi yung coffee, maski magpalit ng season, tubo pa rin siya. Pwede siya sa summer eh. Ang susunod na season nga pala after nitong spring, syempre summer. So, another set of ano yun. Kainin na nga natin tong po, ano, kainin natin to para tumaas yung ating energy. Ayan. So, ay, ano ba yan?
Tago nga natin dito yung mga dala-dala natin. Yan. Tapos mamaya itong mga to, i-send natin. Hindi pa natin nabigyan si Snowy. Hello, Snowy. Ng tubig. Diyan ka lang ah. Mamayang gabi, tulungan mo ko. Sana mamayang gabi, gising si Snowy para naman yung mga ano, hindi tayo atakihin. Bad luck pa yata ngayong araw na to. Pag, napansin ko yun eh, pag yung pusa gising, nasa labas siya, walang ano eh, walang monster. <laughs> Baka kinakain mo. Kinakain kaya ni Snowy yung mga monster. Nako, eleven ano na. Hindi pa yata nadiligan lahat. Sorry, Snowy. <laughs> Maligo ka muna. Ah, tsaka na lang yung mga yan. Total na ano na siya. Ito pala. At tsaka to. Ayan. So, mamaya, ayun pa pala. Ano ba yan? Ayan. So, diniligan na natin lahat ng pwedeng diligin. Tsaka na natin ipipick upin yung iba. Ayusin natin. Ito, pwede natin isend. Ilalagay natin to sa mga sh- sa shipping. Lahat na lang muna ng gold. Pwede rin to. Ayan. Tsaka to. Pag-iisipan pa natin yung iba kasi baka kailangan natin i-process. twelve na! Kailangan na tayo pumunta dun sa ano, sa sayawan ba yan? Wala naman tayong partner para magsayaw-sayaw dun. Okay. Naku, hindi natin dala yung ating firmware. Pag uwi natin mamaya, panggapas yung ating sandata. Let's go!